Mm. Mm. Lami man kaayo kaon og mangga. Ay. Ah, pato isa ka bunga dito nabilin ba? Kung adtuon. Ring-hiring sa ta kay sig may makasunod sa atoa ba. Mahiringan ta asa dapot asa na to dapit ginaadto ang punuan sa mangga, pinakakuyaw nga mangga diri sa atong lugar.
Pwede na!
Adtuon na.
No, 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 no.
有人。
Lami kaayo. Siyempre guys, di magpahuli ning atong asin. Mao ni atong pangsawsaw. Mm. Kalami sa mangga. Mm. Mm. Ah. Ang sarap.
Lami kaayo.
Mo ni mong mangga. Ah, kalami. Mm. Mao ni mong lugar diri guys. Kuyaw kay mong mangga. Pinanita na daan. Abot mo mukaon na lang ka. Mm. Hmm? Mi kayo. Mm. Kung wala pa ka ka-follow sa akong Facebook page, mag-follow ka na. Hmm? Mm. Mm. Hmm. Lahan na ni, wala na unod. Bye-bye.